Hello po mga idol. Good morning po. Welcome back po sa ating munting channel. Update tayo ngayon sa mais dito sa likod namin. Yan na po siya mga idol. Ayan oh. Namumulaklak na. Tapos yung katabi, yung kung saan lagi ako nagla-live, ito na po oh. Yan. Green na green. Shout out nga pala sa mga bagong kadikit. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Saka sa mga silent viewer po, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng subscriber, mga kapwa content creator, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta mga idol. Pasensya na po kung medyo delay na ako magsusukli ngayon dahil nag-iisa lang tong cellphone ko. Mamamasyal muna ako saglit dito mga idol, samahan nyo po ako. Kasi merong ano doon oh. Meron atang nagpapabungkal doon. Titingnan po natin. Samahan nyo po ako. Tara na, lakad na tayo. Ang ganda ng mais ngayon dito mga idol. Yung mais nung magsasaka, tatama siya ngayon. Kasi nung mga nakaraan kasi dito, yung mga tanim dito ano eh, Syngenta. Ngayon ay commercial na naman itatanim nila. Wala pa naman ako gaanong trabaho. Kaya pasyal-pasyal muna ako. Punta tayo dun mga idol oh. Kasi may narinig akong traktor doon. Diyan banda. Punta natin. Ay, puntahan ko pala. <laughs> Update ko po kayo mga idol pag nandun na ako.
Nag-abono ka? Ay. Oh. Daming mga ibon, idol, oh. Patapos na. Tinanghali na kasi ako. Hindi tayo gaanong lalapit mga idol kasi ano yan, yung mga ibon na yan, lilipad yan.
Kagwang talagang kamera na to. Lumalabo pag nag-zoom. Tapos na po mga idol, ayun na. Ay, lumipat siya sa kabila mga idol. Yung nagtraktor. Tara, silipin.
Sandali lang din to mga idol, matatapos niya rin kaagad ito. Wala pang isang oras to. Ito guys, pausbong na yung mga bulaklak nito. Yung ibang part nga mayroon ng bulaklak eh. Tingnan nyo guys yung iba oh. May ano na, may bulaklak na. Yan oh, may bulaklak na oh. Ay, kagwang. Abangan nyo guys, i-update ko ulit kayo pag ano na, nakalabas na yung mga bunga nito. Kasi malapit lang to sa bahay. Itong mais na ito, dito yung maisan na ito. So hindi nakakaalam po. Simula nung nag umpisa akong mag-upload ng video kay YT, dito ako pumupunta guys kasi nandito yung malakas na signal. Yung sa amin, yung ano na yan, yung mahogany na yan, nandun pa banda. Kung may nakita nyo yung puti na yon, bahay na dalawang palapag yun sa kapitbahay namin. Yung sa amin di makikita kasi maliit lang yung mansion ko. Ay, agoy! <laughs> Andyan banda guys. Kasi doon banda pa, nasa harap ng kalsada, yun yung bahay nila nanay. Pero yung bahay ko, dito lang yung mansion ko. Dito lang banda sa likod. Yung compound na, ay, hindi ko pa pala na-upload. Abangan nyo guys, naglinis ako doon. Nagwalis lang ako.
Yung compound na yon, nasa labas kami ng loob ng... Ay, nasa labas. Kagwang talaga. Yung compound na winalis ko, yun yung compound ng original na bahay nila. Malaking bahay. Kasi yung bahay ko wala na sa loob ng bakod. May lupa kasi yung extension dito. Yung mahogany sa amin na yan, yan. Yan, ako na yung nagtanim ng iba dyan. Tapos yung part dito, yung karugtong ng lupa na yun, walang ano, walang bakod. Kaya dito ako nagbahay sa likod. Yan, andito po yung, ito po yung lugar namin mga idol. Shout out po sa nakakaalam kung paano ako nag-umpisa nag-YT. Dito po ako lagi. Sinasabi ko po minsan sa mga vlog ko kung saan ako nag-upload. Kasi yung bahay namin, yan lang, kung nakikita nyo, maraming kahoy. Kaya siguro mahina yung signal ko. Minsan malakas, kaya lang nagugulat ako. Minsan nawawala. Kung may inatinan ako ng live, hindi ako nagtatagal, lalo na sa gabi. Kasi may malakas naman, tapos bigla na lang nawawala. Sorry naman sa sinusuportahan ko na hindi ako nagtatagal. Kasi talagang mahina lang yung signal dyan. Lahat halos ng upload ko mga idol, pumupunta ako dito. Yung huli kong in-upload na, ano ba yun, nung bumili ako ng ulam sa palengke, yung pauwi na ako. Kung nakita nyo yung ano na yan, mais na katabi nito, na medyo maliit pa lang, dyan ako sa gitna mismo. Diyan ako nag-antay ng malakas na signal. Yan. Pero pag lumaki na yan, tamang-tama na naman siguro ito. Medyo magulang na ito. Hindi ko alam kung saan na naman ako pisto. Baka dito mismo. Kasi ito guys, ano to? Tabing ilog. Ito, dating tinambakan to ng bato. Yung mga bato na yan, yan. Dinala lang dito yan. Parang ginawa nilang riprap-riprap ito. Kaya lang, natitibag. Pakita ko lang sa inyo ha. Ito, sinalansan itong mga bato. Ito oh. Tapos, ibinalot nila ng, ano to? Tawag nila dito. Parang hog wire. Ito oh. Kaya ang problema, yung ibang parte nito, natitibag dahil pinapasok ng tubig ditong loob, natitibag. Yung ganito niya na parang hindi kinaya. Ano kasi guys, mataas itong ilog na ito pag bumaha. Kung gusto nyo nang panood yung video ko na may mga baha, puntahan nyo lang po dyan sa video. Hanapin nyo na lang.
Yung panahon ng tag-ulan. Kasi minsan yung mais na yan dyan, naabot ng tubig yan. Kaya kung napapansin nyo, mayroon akong mga ina-update dun sa taas nito na nagda-dike. Kasi ang sabi nila, idadike daw lahat ito. Ayan, nakita nyo na po kung ano yung nasa likod namin. Guys, hanggang dito na lang. Salamat po sa inyong walang sawang suporta. Mag-comment lang po kayo guys, para mababalikan ko yung bahay nyo. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.